Yellow, yellow mga katigang. Mga pasyando ay ginutom. <laughs> Yung anak ko, sabi ko, punta tayo sa Chowking o kaya sa Jollibee, sabi niya, bakit daw yung Filipino store ang paborito ko? <laughs> Kaya pumunta kami dito sa Popeye. <laughs> Ito, ginamit din namin yung ano, yung loaner na sasakyan. Ito, meron din ano siya, yung wireless charger. Okay din. Maganda, maganda rin. Kaya ito, bumili kami ng ano, coleslaw, yung side namin, tig-isa kami, at saka yung mashed potato, tig-isa kami, tapos tig-isang box din. Tapos isang soda. Mura lang yan. <laughs> $10 ang isang order, make it two, sabi ko. Kaya yun, may soda ka na, may dalawang sides ka na, may two pieces ka na chicken, $9. 9.99 yata. Kaya okay na. <laughs> Sabi ko, mas masarap kumain sa bahay. Sabi ko, kaya ngayon, eh di uwi na kami. Nakapamili na kami. Kasi sabi ko, punta tayo sa Eat All You Can. Sabi niya, hindi makasagot. Ayaw niya yung ganun. <laughs> Okay, okay mga katigang. Bye-bye.